Good morning guys, panibagong araw. Magda-dumpster tayo. Yan o, may mga ano, ano. Yan, kakalkalin ni RICKMAN. Titingnan ko kung may mga pakina, mapakinabangan pa. Yan, may nakuha na ako na ano kanina. Dito banda. Yan laman ito. Nandun na. Baka mayroon pang iba. Yung kagaya itong ilaw na to. Baka may buhay pa. Yun o. Ito, ito mga to. Dito nakakakuha ako. Minsan may naitapon na ako isa. Yan, yan, tatlo. Energy saver. Energy saver. Yan, dito nakakuha siya, no? RICKMAN. Yan o. Wala. Ito mga ano na sasakyan. Filter. Ito ko kumukuha niyan. Yan. Yan, mga ano. Ito mabigat. Sa ilalim. Sa ilalim. Ito na yun guys. Ang nakuha ni RICKMAN. Ano kaya to? Ano kaya to guys? Yun na. Mukhang malakas to sa kuryente. Ah, grill. Smokeless indoor grill. Grill. Imarflex. Hi! Yun guys, i-assemble ko na guys. Yan o. Ito yung pinakalock niya. Niyo. Ganyan pala siya. Yan. Ang ganda guys. Yan o. Ganyan pala yan. Tapos ito. Ito siguro sa baba. Uy. Hindi marunong si RICKMAN.
Saan kaya itong isa? Ay, hindi. Baka kapalitan to. Pero ito yung pinaka ano. Ito pagdudugtungin itong dalawa. Hindi pa nagamit. May box pa to. Nung nakuha ko. Yan o. Ihawan. Ito sa ano, mantika. Ano, tuluan. Ang ganda guys. Ang ganda din ng kuryente nito. Ha? Dito siguro siya sa ibabaw. O, ah, hindi naman. Baka sa iba to. Ah, pero magkasama. Wala naman pasukan pag dito. Hindi naman kasya. Hindi, baka ganito. Yun. Hmm, pwede ilalim taas. Hmm, galing. Ang galing guys. <laughs> Buo pa. Hmm, buo pa. Di pa nga na-testing. Yan ang ilaw. Ito pa isa guys. May ilaw. Ito yung ilaw. Bumbilya. Yun ang, so, ang Panasonic. Ang tanong, ah, iba na naman. Ah, pinagpalitan. Yung dalawa. Ayos, may ano. Uy, kuha na, pinagpalitan na. Basag na, pero yung isa, hindi ko lang alam kung okay ba ito. Okay, testing natin. So guys, is titesting na natin ang aking napulot. Gumana guys. Huhuy, ito yung kagandahan mamulot dito. Gumagana pa oh. Naisali lang siya pagtapon. Hindi pa ito nagamit. Yun oh, yung iba naman. Gumana din yung pangalawa. Pero mahina. Yun oh, gumana yung may bitak. Yung pangalawa guys. Uh, ayos.
Oh my God!
Yun guys, puro gumana.
Wow!
Puro gumana yung tatlo. Yun oh. Yung luma yung dalawa. Yun oh, steady natin. Gumana. Yun oh. Eh, ngayon ang ititesting ko naman yung ano, mas yung ihawan.
Yan guys, puro gumana. Yan, ito yung luma. Dalawa. Ito ang parang bago. Na-stock lang siya. Wala pa siyang sign na, na nagamit na siya ng matagal. Yan o, marumi lang dahil doon sa lagayan. Yan, pero ang kintab. Ila yung, iba yung itsura nila. Hmm. Hmm, di ba? Iba yung itsura niya. Tatlo gumana. Ito ilang watts? ten watts. Yung dalawa, five watts. Ah, kaya pala mahina. five watts. Tama na. Yun o. Ngayon ito naman ang ititesting ko guys. Yan o. Yan, hanap ko ng pisto. Pakita ko sa inyo guys ang palatandaan na hindi pa nagamit. Yan o. Ito hindi pa nabuksan. Hindi pa na ano, hindi pa siya na kalas. Na-stock lang. Hindi ko nakita ang ano ito kung ilang watts. Walang nakalagay. Andito pala sa kabila. Yun o. Ah, wala nga talaga nakalagay na ano. Ilang watts ba siya? Yun o. Imarflex Griller two twenty exclusively for Philippine use only. Hmm, talaga. Philippine use only. Yan, painitin ko siya guys. Gumana guys. You know, umusok oh. Ang gumana. Yan, magpaltayin ko yung ano, yung plus. Makita na um, pula. Oh, uminit. Oh. Oh, sobrang init. Oh. Ah. Kondisyon. Hay. Kondisyon oh.
Oh my God!
Kondisyon, Rickman. Sobrang init oh. Ihaw ka rito ng ano, uh, pulutan. Iyon oh. Pam gamitin to paminsan-minsan lang. Okasyon yan. Ayos. Taas baba yung ano niya. Ibabaw at saka ilalim. Yan pala yung purpose niya. Ayos, tiba-tiba si Rickman. Ito, mahal to. Dito mabili ng five hundred. Ito, ihawan na to. And ngayon, hanap ako naman ng bibili nito para maging pera. Yan ang ano ni mindset ni Rickman. <laughs> Sabi ganun. Ito naman yung isa guys. Ito, hindi ko alam kung gamit na ba.
Kasama pa rin to doon. Ilaw. Parang ano to, uh, coffee maker. Ah, luma na. Coffee maker. Ah, luma na. Yan o. Ustilan lamang. Ang solid yung ano niya. Sobrang bigat. Sira na siguro ang motor nito. Kaya tinapon. O, kahit gumana man, bibihira ang gumagamit nito. Yan guys. Ito naman siya. Ito, gagawan ko to ng bukod na vlog. Ito. Yung ilaw na ano. Pwede power bank. Yan. Hiwalay lang to. Content ko niyan. Yan guys. Hanggang dito na lang guys. Ang ano, pa pasilip sa ano, napulot ko na grill, ilaw, saka yung ano, coffee maker. Yan. Thank you for watching guys. Maraming salamat. Bye bye.
I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.